Tayo sa view deck. Ayan, view deck. Ito po, papunta na po ito ng Quirino Province. Galing po tayo sa Aurora Province. So dito view deck, kita natin yung Dinadiawan hanggang doon sa papunta pa ng Baler doon. Yung dagat po yan. So, kita po natin dito, nasira ng Bagyo Pepito. Dati green na green dito. Ngayon ay mga tuyong-tuyong dahon na. Bumagyo November, ano na ngayon eh, magpi-February na. Oh. Yan o, dahil pa na mga sanga-sanga na tumba. Mga puno at mga sanga-sanga. Ayan, nabali-bali. Lamig, malamig ang simoy ng hangin. Yan, yung sakyan natin, ayan si Masmas. Masmas po ang tawag namin sa aming sakyan. Dahil yan kay Samsam. Kay Samsam po yan eh. Si Masmas. Alright guys, short video lang. Let's go na! Punta kayo dito pag maganda na ganda na konti. Medyo okay okay na. Alright.